Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa buhay namin ngayong araw. Dahil kapapamalengke nga lang po namin, abay tambak na naman talaga ang aming aayusin. At dahil kapapamalengke nga lang namin mga mare ko, yung ibang mga paninda namin na natira dito, kailangan ko na naman i-check yung mga expiration date nila kung kailan. At dahil nung mga nakaraang buwan naman mga mare ko, alam naman po natin na yung sari-sari store natin eh nakaranas po talaga ng panahon na tagtumal. Kaya nga yung mga paninda natin na hindi po fast moving, yan talaga yung una kong tinitignan kung kailan yung kanilang expiration date. Sa totoo lang mga mare ko, nabawasan na naman po ako ng isang supplier. Dalawang beses na nga po na hindi pumunta yung ahente ko ng DRB Monde. Sila nga po yung nagdi-deliver ng mga Lucky Me na noodles, ganun din po yung mga pansit canton, mga Dutch Mill at mga Skyflakes. At malapit na nga rin po maubos yung aking mga noodles na chicken at noodles na beef na mga Lucky Me, kaya lang po nung Thursday sana yung punta nila dito sa aming tindahan pero hindi nga po sila pumunta dito. At ngayon nga po, araw na naman ng Martes, hihintayin ko na naman na mag-Thursday, baka sakaling pupunta na po sila dito sa aming tindahan. Pero pag wala pa rin po talaga sila sa Thursday, eh babay na sa ahente ko ng mga noodles. At eto nga mga mare ko, ang una ko nga ginagawa dito, ginugupit-gupit ko na naman po itong mabilis sa umaga, ganun din sa hapon. At tinitignan ko na nga rin po yung kanilang expiration date at all goods pa naman po itong aking mga kape, itong aking mga Milo, mga powdered milk po na paninda namin is okay pa naman po lahat. At eto na nga po mga mare ko, itong mga alak na Tanduay na hanggang ngayon, mag-iisang taon na dito mga Mars sa aming tindahan eh, hindi pa rin talaga binabalikan ng supplier. Itong mga ganitong alak nga po yung hindi rin mabili talaga dito sa aming tindahan. Kaya ang ginawa ko na lang po, nilagay ko na lang siya sa isang karton kasi makikita nyo naman talaga yung lumang karton na pinaglagyan ko eh nabutas na sa ilalim kasi nabasa nga po ito. Nag-aayos nga po ako at naglilinis nga po kami dito sa loob ng aming tindahan at makikita nyo nga po yung butas ng tindahan namin, yung takip niya talaga. Ayan, hindi ko na siya ipapagawa mga mare ko kasi naman po ito pong binabantayan namin na rice mill eh naka for sale na po. Kaya po ang ginawa ko, nilagyan ko na lang po siya ng takip doon sa labas niya. Ang nilagay ko nga po dyan, yun pong poster ng mga Mighty. Hindi nga po muna ako mag-aaksaya ng pera para maipaayos nga po or matakpan yung butas ng tindahan namin kasi nga po may possible po na baka mabenta na itong rice mill na binabantayan namin, eh aalis din po kami dito sa aming pwesto. At fast forward na nga ito mga mare ko, nakaligo na rin talaga ang inyong tindera kasi mga bandang hapon na ito, alam naman natin pag hapon, eh dagsa-dagsa talaga yung ating mga tumor. Habang nag-aayos nga po ako kanina, chinecheck ko na rin po talaga yung mga expiration date ng mga alam ko na hindi fast moving na mga paninda namin dito sa aming tindahan. At yung ibang mga paninda naman po namin dito sa store, bago ko pa lang talaga siya bilhin sa malalaking grocery, eh tinitignan ko na po yung expiration date nila kung kailan. Para naman po kung halimbawa na hindi siya mabili, yung mga produkto na kinuha natin, eh alam po natin kung kailan siya talaga mag-e-expire. Eto nga din po talaga yung buwan-buwan na ginagawa ko dito sa aming tindahan para naman po iwas lugi din sa atin na may mga negosyo.
Dahil nga sa rami ng ating mga kalaban, pag tayo ay may negosyo, nandyan nga yung panahon na tagtumal, andyan yung mga daga na kumikitkit sa ating mga paninda, at nandyan din yung ating mga kompetensya. At isama mo pa nga itong paninda natin na aabutan ng mga expiration. Kaya ito din po talaga yung dapat na pagtuunan natin ng pansin kung meron po tayong negosyo na sari-sari store. At napapansin nyo rin po ba habang tumataas po ang mga bilihin, eh palaki na ng palaki talaga ang ating nagiging puhunan sa tindahan. Kaya nga po ang aking ginagawa habang mura pa nga lang po yung mga produkto, lalo na po yung alam ko na fast moving, eh yun po talaga yung aking dinadamihan na bilhin. Para naman po kahit papano, eh doon lang talaga tayo babawi ng kita sa mga fast moving items na paninda natin sa ating store. At sa mga oras na nga po na to, tapos ko na rin pong i-check yung mga paninda namin dito sa aming tindahan kung kailan po yung mga expiration date nila. At sa totoo lang po, all goods naman lahat mga mare ko at okay na okay naman kasi yung ibang mga paninda namin eh sa 2025 pa talaga siya mag-e-expire. At pag ganitong oras na nga ng kabilihan mga mare ko, tatlo na po talaga kami na kumikilos dyan para magbenta. Napakaganda rin talaga pag mabili ang ating tindahan. Talagang hindi mo rin mararamdaman ang pagod kahit maghapon ka na nag-display ng iyong mga paninda. Kaya nga yung aking mga tumer, eh talagang inaalagaan ko mabuti mga mare ko. Kaya sana po huwag kayong magsasawa na bumili dito sa aming tindahan. Baka mamaya may pa-surprise sa inyo ang inyong tindera. Kaya po sa katulad ko na may mga sari-sari store or ibang business pa po yung mga pinagkakakitaan nyo, eh alagaan po talaga natin ang ating mga tumer. Isipin nyo po kung wala na lang sila na bumibili sa ating tindahan, eh wala talaga tayong mapagbebentahan at wala tayong magiging kita mga mare ko. At ayan nga po, sa mga oras na to, continuous pa rin talaga tayo sa pagbebenta. At sana rin po yung katulad ko na may mga store dyan, eh i-check nyo na po yung mga paninda nyo dyan sa inyong tindahan. Huwag po kayong tamarin na i-check yung bawat items kung kailan po mae-expire kasi tayo rin talaga ang magiging kawawa kung naabutan ng expiration date yung mga paninda natin sa ating tindahan. Lalo na nga po kung wala tayong supplier na pwedeng pagpalitan ng mga produkto po na binili natin. Kasi ito din talaga yung nagko-cause kaya tayo nalulugi or nagsasara ang ating tindahan sa mga expiration date na hindi naman natin pwedeng ipalit sa malalaking groceryhan. Dahil na once binili mo yung mga produkto sa malalaking groceryhan tapos naabutan sa'yo ng expiration date, eh hindi na nila kasalanan yun kung hindi mo maibenta yung produkto na binili mo sa kanila. At ayan nga mga mare ko, hanggang dito na nga lang po ang video na ito. At sa mga hindi pa nga po nakapollow sa aking Facebook, papollow naman po at pasubscribe na rin sa aking YouTube channel. Salamat!